Ay nako, di talaga maasa na mag-ina ko pagdating sa pagkuha ng makakain.
Hoy pare, kamusta? Asan si Mare?
Ko, ayun, iniwan ko doon. Kinagat daw siya ng barakong baboy.
Ah, ganun ba? Eh, saan lakad mo?
Maghahanap ng makakain, banda ron. Eh ikaw, saan ang punta mo?
Ah, pauwi na ako. Nakaka-base mode target ko kanina. Ako pa raw magbubuhay ng sanggol nila.
<laughs> Hahaha. Sige mare, una na ako.
Sige.
Parang malas din ata siya ngayong gabi ah. Makakita lang talaga ako na nakaputi. Sakmal agad sa akin ang leeg nun. Ayun, may tao sa malaking bahay. Yari ka sa akin, boy. Ah. Ay gagi, ang tigas. Hindi pala tao to. Rebulto pala.